Checkin muna natin yung ating red tilapia, mga farmer. Ayan, oh. Nakikita nyo ba? I think I need an aerator. May lutang na yan. Yung mga karamihan po niyan, yung mga ano, ayan, oh. Kain sila, oh. Tingnan nyo, oh. Oy, ayan, magandang buhay. <clears throat> Update tayo sa mga kaganapan dito sa baba. Pero bago ang lahat, checkin muna natin yung ating red tilapia, mga farmer. Ayan, oh. Nakikita nyo ba? I think I need an aerator. So, nag-order ako sa Shopee. Galing lang naman ng Bulacan. Solar, kahit pa paano, mayroong yung ano lang, yung may stone, ano ba tawag doon? Aerator ba? Pang oxygen. So, pwede natin ikabit dyan yung solar panel. Medyo naaarawan. And then, yun, magbibigay ng kaunting oxygen. Kasi pagka medyo lumaki to, ay baka lumaki na nga eh actually. Bilis ano? Ano, baka po magkulangan. Kaya yun, naglagay muna ako nito. For the meantime, naka, ano lang, naka, alam mo niya, naka, ganyan lang oh. Para, the best. Mas malaki ang bagsak. So, ayun. <clears throat> Para tuloy-tuloy po ang laki nila at kain. Kasi syempre magsisiksikan na yan. Pero dumating na rin yung net pala na ilalagay natin dyan. So next week pwede na natin ikabit yon. Para just in case na kailangan na natin silang ilipat, eh mailipat na po agad. So yun, kagagaling lang namin ng Masinloc, mga farmer. Parang ayaw ko ng ano, ayaw ko nang umalis. Grabe, sarap. Solid, solid po. Sabi ni Bebe, solid din ang pilay natin. <laughs> Napagastos po kami. So, ayun naman, matagal naman po namin kakainin. Kagaya ngayon, parang gusto ata ni Bebe iluto na yung tanigi. So, taniging bato? Napakasarap. Yan, pwede natin isigang. Meron ako dyan na ano, sigang sa miso. Pwede yan, ano? Sarap nun. So, ayun, ito na yung kitchen. Eh, minamadali na ni Nenel. Pwede na daw habol to eh. Oh, tanggalin na natin tong, kasi pag hindi mo tinanggal to, didikit ito, Nel, no? Ito. So, ayan. Nel nang gumawa ng bibili na lang tayo kay Kuya Mix ng dalawang lutuan siguro, yung pangkahoy. Tapos, yun, pwede na tayo mag-outdoor cooking dito. Dami nating kakaining isda. Grabe. Solid. Solid ang isdang nabili natin. Pwede nga dito. Ayan. Tapos dito na yung mga ano, ganda. So, ito, lalagyan mo pa rin, Nel. Ne. Para ganda. Tayo magluluto-luto.
Tapos yung mga tilapia natin ay mukhang busog sila. Every 2 hours daw pinakain ni Jomar. Sabi ko naman gano'n naman talaga. Kasi ngayon mga yung modern way of fish farming, red tilapia mga farmer, sa cylindrical tank na nakamonitor lahat. Grabe, may AI na silang ginagamit na AI technology ba? So automatic feeding, may oras, tapos yung analysis po ng tubig, lahat yun naka-monitor. So napakaganda, pero siksikan po ang isda. Pero ayun, 4 months lang ang lalaki na <laughs> kasi tuloy-tuloy po ang kain ba naman eh. Ito naman tayo, eh ano lang. Sa ibabaw sila eh. Ayun oh, medyo kaya na, kanina paggising ko ng umaga, alas 5:30, sinilip ko agad to kasi gabi na po kami nakauwi kagabi. Dahil dumaan pa po kami sa patay. Dahil Sabado na po ata. Bukas na po ang libing. Hindi naman na kami makakapunta kaya medyo nag-stay na po kami doon. So ayun. Tapos sa ay, paggising ko ng umaga, chinek ko. Nung nakita ko, sabi ko, kailangan ng oxygen ito. So nag-order po agad ako ng aerator. Maliit lang siguro. Titingnan ko muna. Ayan oh, gustong umalis ng mga nasa corner na, oh, malalaki na. Ang bilis lumaki na, Nel, no? Malaki na oh, malalaki na po yung isda. Para na po siyang padas. Mga linggo, padas na ang laki. Para ng padas. So ayun. Sana tuloy-tuloy po ano. Yung dito naman sa labas, eh, saka ko na po ipapakita sa inyo ng malapitan. Baka after 2 weeks pa, mamimingwit tayo para makita nyo naman yung size ng ating tilapia. At titimbangin na rin natin after 2 months para alam natin kung aabot ba tayo ng target natin na 400 to 500 grams in 4 months. So ayun, kung maka 200 grams tayo, aba, malaking bagay. So ayan po ang ating target. At least may aerator silang konti. Ayan. Kahit papaano. Pero sa tingin ko medyo okay naman. Hindi naman nila sinasalubong yung tubig. Kasi kung kulang po sa oxygen yan, naandyan yan, naandyan nakapalibot. Naandoon eh, parang gusto nilang lumayas, ano. Baka nasisikipan na rin sila. Ano, o may kinakain silang lumot. May mga mortality na po tayo, lumitaw na yung mga namatay kasi syempre lumubog po yun ng hinulog, ano. May mga mortality na tayong naglulutangan, tinanggal ko na. Pero kukunti lang naman. Wala pang 100 siguro. Sa ayungin, ganun din. May mga lumitaw na, tinanggal na din. Ayan. Mamaya na tayo magpakain at ano pa sila. So, ayan po ang update sa ating red tilapia. Ganda. Ayan na. Ayan. Okay na pala. Hindi ko na ano, nagluto sila ng pusit kanina. Ako naman nagluto ng checkered snapper, mga ka-farmer. Siyempre, walang kamatayang sinigang sa miso na maraming kamatis. Grabe, pawis ko sobra. Sabi ko nga, bebe, video mo nga ako minsan pag kumakain. <laughs> Sobra. So, ayan, silipin uli natin to. At, ayun, may mga lumulutang-lutang pa rin. Pero, ayan, tuloy-tuloy po yung ating pa-oxygen. Ayan. Talagang may mga mamamatay. Pero, so far, masaya naman po halos lahat. Ayan. Tinatanggal ko. Meron tayong ginawang pangsalok dyan. Kaya lang, nilaro na naman ang aking ano. Nasaan na naman kaya napunta? Ayun sila, oh. Kung gusto nilang kumakain ng lumot doon, oh, sa dulo. Baka ilipat din po agad natin ito. Baka wala pang 2 weeks, ililipat na natin. Titingnan ko sitwasyon. Sila, sumasalubong, oh.
Lulutang na yan. Yung mga karamihan po niyan, yung mga ano, ayan oh. Kain sila oh. Tingnan nyo oh. Yan. Primas lang yan. Parang pulbos lang yan. Mamaya naman tayo ulit magpapakain. After 2 hours. Ganun lang. Pero habang lumalaki na yan, siyempre lumalakas po yung kain yan. Sana makarating agad yung aking in-order na oxygen. Ano, yung solar daw eh. So tingnan natin hanggang gabi, di ba? O kaya sa gabi ito, bubuksan ko ng konti. Tapos sa ano, yun ang sa umaga, yun ang papaganahin natin. Medyo siksikan sila, kaya kailangan nila talaga yun. Ano, kailangan mas buo. Para pag bumagsak, ayan. Parang masyado namang malakas. Ayan oh, bad trip. Nakatakas po yung iba. Marami po ang nakawala na similya. Hindi ko alam kung saan yung butas kasi chinek naman namin. Wala pong butas yan eh. Wala siyang butas eh. Ibig sabihin nahanap yung ano. Ayun oh, may mga nasa labas. Ayun oh, mayroon pong isa oh. Pero marami nung kanina doon, meron din. Tapos may mga grupo din na naandyan, maali-aligid lang sa labas sila. Marami. Kaya pala nangaunti. Kumunti. Halos kalahati nakawala. Saan kaya dumaan? Patay tayo dyan. Wala na. Sabi ko ikulong na. Monday, ikulong na namin to. Ito ang ikukulong. Ikukulong namin sa mas malaking ano. Ayun oh, nasa labas yung iba oh. Tingnan niyo. Nasa labas na iba.
Yan talaga. Ang problema ko, okay lang naman pong nakawala sila kasi buhay naman eh. Ang problema, yung kain, hindi po natin matututukan sa kain. Kaya yun ang purpose ko sana, ikulong muna sila para mapakain po ng maganda. Para yung laki, makahabol. Sabay-sabay po ng laki, magkakasang laki, di ba? Sayang. Ano bang meron? Ano?
Na? Meko niya. Manya pa?
Ay, yung sarsa? Ilan ba ang ano nila? 40 kilos ata naman?
Hindi, 25 lang.
Ah, oo. Sobra.
25 lang karela, di ba?
Dami na nun.
25 yan.
Ayan. <laughs> Nagpick up po kasi ng lechon. So, ayan. Ay, nako. Stress ako dito ah. Kawala pa oh. May maliit sigurong butas. Nalulusutan nila. Pero hindi naman siguro makakatakas yan by Monday halos lahat. So, kulong na lang natin. Tapos, pero hindi ko muna papakawalan din, di ba? Kukulong natin dito siguro. Dito, ganyan. Kukulong natin to. Oh, may makawala man na, andun pa rin siya, di ba? So, ganoon na lang ang gawin. Para hindi, bukas may ano na tayo eh. Hindi na natin makukulong to. May trabaho tayo bukas. Ay, so, ayan. Ay, ayos pala eh. May umorder ng lechon. Last week lang po nag-order. Ngayon may order na naman. Nasarapan talaga. <laughs> Ay nako. So ayan, marami pong salamat at yan po ang pangit na balita ngayon. Nako. Ayan, sana naman ay wag naman pong makatakas lahat. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Ay, ayan, tuloy natin yung vlog kagahapon. Maikli pala mga ka-farmer. At ayun, ako po ay nagugulumihanan na naman kahapon. Stress ako dito. Iniisip ko kung paano nakalusot yung mga maliliit. Palagay ko yung mga pinaglagyan nila ng cable tie na punit. Kasi medyo marami po ang nakawala. Ay, naandyan na sa mga ilalim po ng kangkong. Tapos minsan may pumupunta dito. Minsan may nakita na ako doon. Patay tayo dyan. Pero marami pa naman po, ayan oh. Pero sabi ko nga parang may nabawas. Tapos ayan oh, may mga namamatay pa. Mortality, hindi talaga mawala. Ano. Ilan-ilan lang naman. Ayan, tinatanggal ko nga eh. Kasi Kahapon nagpa-oxygen tayo, pero hindi ko po alam kung darating ngayon yung aking in-order. Galing lang naman ng Bulacan yun eh. Baka po mamaya dumating. At sabagay, Lunes pa po natin maikakabit yan at busy ang mga ano natin. Ayan, medyo may mahina oh. Bagong ano yan ah. Malalaki na eh. Actually, may ano na sila. Ilang araw pa lang. Medyo mas malalaki na po talaga compare doon sa nung dumating. Para na po silang mga padas. Ayan na oh. Oh, mas lumaki na talaga. Ayan oh. Bilis, mabilis. Saan natin lalagay ito. Ayan. So, ang tawag dito. Hindi muna ako magpapakain. Unti-unti lang muna. Tapos by Monday, kailangan maikulong na po natin ang ano to, para sigurado na tayo. Dito na lang siguro. Baka ikulong din po natin yan. Papaano muna ako ng konting oxygen kasi para meron din silang baka medyo siksikan din. Pero liit pa yan eh. Sana wala pa ata lumalabas ah. Wala pa. Kailangan natin putulin tong anong to, masyado mababa na. Ito, yung mga ano ng sanga ng talisay. Yun, masyado namang malakas. Dapat konti lang. Dali naman tayo sa kuryente. Ayan. Oh, masyadong baba. Putol yata natin tong isang layer na to. Yun, ganyan lang. Pwede na yan. Ano, I think medyo ano sila. Kailangan talaga natin ng oxygen. Ganyan lang natin muna.
Tapos, <clears throat> yung sa tilapia, habang lumalaki po yung ano, habang lumalaki yung isda, bumababa po yung protein na kailangan. So, eto, yung iba nga ang ginagawa po nila niyan ay pagkasya na po sa bibig, kaya nang isubo, tumatalon na po sila. Kunyari, nasa starter, bata pa, pero malalaki na at kaya nang isubo yung grower. Itatalon na po nila sa grower yon. Tapos parang baboy din, hindi na umaabot sa finisher halos yung iba. Grower pa lang, inaano na din, hina-harvest na. So tayo naman mukhang mag-i-stick sa grower dahil pinalalaki po natin sila ng mas malaki, no? Kasi yung normal kasing pagpapalaki po sa, lalo na sa black tilapia, hindi talaga advisable. Parang papaya din mga farmer, yung papayang masyadong malaki ay ayaw naman ng mga buyer yon kasi mahirap ibenta, sobrang laki naman, di ba? So ganun din sa pakwan. Pagkakala mo ang lalaki ng pakwan natin, ang gaganda, hindi. Depende po sa market ninyo. May size lang po talagang hinahabol. Same like the tilapia. Ang pinaka the best lang po talaga niyan is 3, 4, 5. Tatluhan, apatan, limahan. So karamihan po mga karinderya ay ang mas gusto yung mga limahan lang, di ba? Kasi naibebenta nila na magkano yung isang isda buo. So depende nga po. Sa mga mayayamang bansa, yung tilapia, yung ano 3, 4, 5 na yan ay maliit pa po sa kanila yan. Kagaya daw sa Taiwan, ang lalaki daw po ng tilapia eh. Halos nagwa 1 kilo. So depende nga. <laughs> Tayo mahirap lang, kaya di ba, pampamilya bibili ka, gusto mo nga yung 6 na piraso 1 kilo kung 6 kayo, di ba? Yung mga ganon ba? So depende po 'yon. O tayo naman magpapalaki kasi balak ko naman po idito at saka panglibangan ito. Kaya titingnan natin kung mas gusto ko talaga yung mga 800 grams, di ba? Almost a kilo. Pwede nating ilatag dito sa kainan kung, di ba? God willing. So tayo naman sa kainan eh one week at a time lang. Ayoko pong magbilang ng, alam mo yon. Basta laban lang, gawin mo yung best mo. At makaraos ang isang weekend ay salamat sa Diyos. Sa susunod naman tayo, di ba? So ganun. Pero syempre, we keep on improving naman. Hindi naman natin parang ganun na lang, di ba? So inuunti-unti natin pinagaganda din yung lugar.
Ayan, naiba na naman tayo. So, ayan, dinugtungan ko lang po yung ano, yung vlog natin. Nandun ako kanina sa Kalapate. <laughs> Pag ko, <laughs> empty pala yung battery na nakuha ko. Ay, nako, sabi ko. Andun sana ako mag-uumpisa doon sa Simple Pleasure. Nagpaparonda ako ng kalapate. Nagpakain na kasi ako. Gawa ng, sabi ko, para mamayang hapon kung mag-busy man, makapagpahinga na ako, hindi na ako magpapakain. Ganyan ang diskarte ko pag Sabado, Linggo. Pagka ano, usually umaga, pinapakain ko na sila. One time eat lang naman sila. Okay naman, magaganda naman po ang katawan. Ang maganda doon kasi aggressive silang kumain. Hindi sila parang matumal kumain ba. Yung aggressive sila. So mas magana kumain. So, ayun. Ayan na mga ka-farmer, at kami po ay didiretso na sa kainan. Hindi ko alam kung makakaano tayo. Makaka ilang vlog tayo ngayong araw. Sana marami po ang pumunta. Anong ano? Ulam? <laughs> Dami dyan.